Sa buong mundo, maraming mayayamang tao ang palaging naghahanap ng lugar at oportunidad na makakapagpalago ng kanilang kayamanan. Sa mga nakaraang taon, unti-unti nilang napapansin ang Pilipinas. Hindi lang dahil maganda ito sa larawan o para sa bakasyon, kundi dahil may potensyal ito na nagpapakita ng mabilis na pag-unlad. Ang bansa na dati ay tinuturing lamang na developing, ngayon ay isa na sa mga pinakamabilis lumaking ekonomiya sa Asia at maraming bilyonaryo ang nagsasabing may malaking pagkakataon dito. Pero bakit nga ba ang Pilipinas ang napapansin ng mga pinakamayaman sa mundo at ano ang nakikita nila na hindi pa nakikita ng karamihan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa unang tingin, ang Pilipinas ay parang simpleng bansa lang na binubuo ng maraming isla sa Pacific. Pero sa likod ng itsura nito, may mahigit 100 milyong tao pala na patuloy ang paglago, may lumalaking gitnang klase at ekonomiya na hindi humihinto sa pag-angat. Ang mga industriya dito ay unti-unting nagiging malakas mula sa serbisyo, manufacturing at hanggang sa turismo. Ang mga bilyonaryo ay natural na naghahanap ng lugar na may oportunidad at sa kanilang mata, ang Pilipinas ay isa sa mga lugar na ito. Halimbawa, sinasabi ng ilan sa kanila na ang bansa natin ay puno ng potensyal. Ang mga teknolohiya at negosyo na nagsisimula dito ay nakakaakit ng pansin ng mga pandaigdigang kumpanya at investor. Ang ilang mayayamang negosyante ay nakikita ang posibilidad na kumita habang nakakatulong rin sa mga lokal na negosyo at trabaho. Hindi lang simpleng pagtulong ito, kundi isang paraan upang lumaki ang kanilang kayamanan at mag-invest sa mga bagong oportunidad. Ang lokasyon ng Pilipinas ay isa ring dahilan kung bakit maraming mayayaman ang interesado. Nasa gitna ito ng Asia, malapit sa mga bansang malalakas ang ekonomiya tulad ng China, Japan at South Korea at may matibay na ugnayan sa United States. Ang ating bansa rin ay may mga pangunahing pantalan at maayos na shipping routes na mahalaga sa global trade. Bukod dito, ang ating workforce ay kilala rin sa pagiging masipag at mahusay, kaya maraming outsourcing operations at call centers ang nakabase dito. Ngunit hindi lang negosyo at lokasyon ang nakakaakit dito. Unti-unti ring umuusbong ang luxury market sa bansa. May mga high-end na real estate, private islands, at mga limang star na resort na pinapahalagahan ng mga bilyonaryo. Sa ganitong paraan, ang Pilipinas ay hindi lang nagiging lugar ng trabaho at negosyo, kundi pati na rin ng impluensya at prestige para sa mga mayayaman.
At higit sa lahat, ang talento ng mga Pilipino ang isa sa pinakamalaking dahilan. Hindi lang sumusunod sa mga uso ang mga lokal na negosyo at tech startups, kundi lumilikha rin ng sarili nilang innovation. Patuloy na lumalago ang e-commerce, fintech, blockchain at AI industries sa bansa. At maraming pandaigdigang kumpanya ang nakikita ang galing ng mga Pilipino bilang mahalagang bahagi ng kanilang operasyon. Kapag mas tiningnan natin ang Pilipinas ngayon, makikita na hindi lang negosyo at teknolohiya ang nagpapaangat sa ating bansa dahil may mas malalim pala na dahilan kung bakit tayo nagiging sentro ng atensyon ng mga mayayaman sa mundo. Ito ay dahil ang Pilipinas ay gumaganap ng malaking papel sa digital economy. Sa tuwing gumagana ang isang app, nagbabayad ang isang tao online, o inaayos ng isang agent ang problema ng isang customer, malaki ang posibilidad na isang Pilipino ang tumatrabaho sa likod nito. Ang galing na ito ay hindi lang dahil sa skills, kundi dahil sa mindset na patuloy umunlad at gumawa ng maayos na trabaho. Pero higit pa sa trabaho, may isang bagay rin na hindi nabibili at hindi natutularan. Ito ay ang tibay ng loob ng mga Pilipino. Ilang beses nang dumaan ang bansa sa bagyo, kaguluhan sa politika at pag-ikot ng ekonomiya. Sa bawat pagdausdos, bumabangon sila at nagsisimula ulit. Hindi lang sila nagtatayo ng bahay at negosyo, kundi nagtatayo rin sila ng pag-asa. At dahil dito, lumago ang mga industriya na nakabatay sa tiwala at pakikipag-usap sa tao. Ang customer service, healthcare outsourcing at creative services ay naging malalakas dahil sa paraan ng paghawak ng Pilipino sa trabaho. Kung lalabas naman tayo ng bansa, makikita ang milyon-milyong Pilipino na nagtatrabaho sa ibang lugar. Hindi lang sila nagpapadala ng pera para sa pang-araw-araw na pangangailangan, kundi para sa pag-aaral, negosyo, at magandang kinabukasan ng pamilya. Dahil dito, lumalakas pa lalo ang ekonomiya. Hindi ito umaasa sa langis o isang malaking industriya dahil umaasa ito sa sipag at malasakit na hindi madaling makita sa ibang bansa. Kahit ang ilang kilalang tao sa mundo ay humahanga sa ugaling ito. Ang tibay at kabutihan ng mga Pilipino ay kinikilala sa maraming bansa. Sa tuwing may sakuna, sila ang unang tumutulong sa isa't isa. Ito ang kultura na nagtutulak sa bansa pataas. Ito rin ang dahilan kung bakit mas napapansin ng mga global investor ang Pilipinas. Nakikita nila na ang tagumpay dito ay hindi lang dahil sa resources o laki ng lupa, kundi dahil sa kalidad ng tao.
Habang lumalago ang ekonomiya, tumataas din ang interes sa mga bagong proyekto. May mga luxury development na umuusbong, may mga bagong negosyo, at dumarami ang mga gustong mag-invest bago pa hindi sila makasabay. Maraming lugar sa bansa ang nag-iiba ng itsura dahil sa mga bagong kalsada, paliparan at malalaking urban projects na nagbabago sa daloy ng negosyo. Ang mga syudad na dati ay simple lang, ngayon ay nagiging sentro ng pagtatrabaho at pagnenegosyo. Ngayon, dahil sa bilis ng pagbabago, hindi na nakikita ang Pilipinas bilang malayong lugar na walang koneksyon sa mundo. Sa totoo lang, ang mga mayayaman at malalaking kumpanya ay nauuna pa kaysa sa normal na tao sa pagtingin ng potensyal ng bansa. Nakita nila ang bilis ng pag-angat at ang galing ng mga Pilipino. May isa pang bagay na talagang kakaiba. Ito ay ang natural na kabutihan at pakikitungo ng mga Pilipino. Hindi nila ito ginagawa dahil kailangan kundi natural ito sa kultura. Ang pagiging magalang at mainit sa bisita ay nagiging dahilan kung bakit maraming dayuhan ang hindi lang bumibisita, kundi nagtatagal rin. Kapag pumunta sila dito para magpahinga, napipili na lang nilang bumalik at minsan ay dito na tumira. Kaya patuloy na lumalakas ang turismo dahil hindi lang tanawin ang bumibighani sa tao, kundi pati ang pakiramdam na parang nasa tahanan sila. Sa paglipas ng panahon, mas lumalawak ang landas na tinatahak ng Pilipinas. Kung dati ang bansa ay nakikita lang bilang lugar ng masisipag na manggagawa, ngayon may bagong henerasyon na may ibang paraan ng pag-iisip. Hindi sila natatakot gumawa ng bago. Hindi sila natatakot magkamali. Ang gusto nila ay magtayo ng mga ideya na kayang lumaban sa buong mundo. Sa larangan ng teknolohiya, negosyo at online na serbisyo, mas malinaw na ngayon na hindi na lang basta sumusunod ang mga Pilipino dahil sila na mismo ang gumagawa ng direksyon. Maraming kabataan ang gumagawa ng sariling negosyo sa mga app, online na bayad at iba't ibang digital tools. Hindi sila naghahanap ng kung ano ang sikat. Sila ang gumagawa ng ginagamit ng tao. Dahil dito, mas napapansin ng malalaking kumpanya ang ating bansa. Nakikita nila na ang Pilipinas ay hindi lang lugar para maghanap ng murang serbisyo. Ito ay lugar kung saan pwedeng magsimula ang mga ideyang may malaking epekto sa mundo. Habang lumalakas ang teknolohiya, gumaganda rin ang mga bagay na nag-uugnay sa tao. Mas mabilis na ang internet, mas marami ang umaabot sa mga modernong trabaho, mas nagiging handa ang mga tao sa mabibigat na gawain. At dahil dito, mas lumalakas ang loob ng iba pang bansa na tumaya sa Pilipinas. Nakikita nila na ang pag-unlad dito ay hindi simpleng pabago-bago sapagkat ito ay unti-unting tumitibay.
Pero kailangan ding tandaan na ang ating bansa ay hindi umaasa sa likas na yaman. Ang tunay na ginto ng Pilipinas ay ang kultura ng tao, ang ugali ng pagtulong, ang pakikipagkapwa, at ang tiwala sa isa't isa ay nagiging malaking pundasyon sa pagbuo ng mas matatag na kinabukasan. Ang lakas na ito ay hindi madaling kopyahin ng kahit sinong bansa. Kung titingin tayo sa mga bansa tulad ng South Korea, Taiwan at Singapore, makikita natin na hindi sila naging malalakas dahil sa laki o dami ng resources. Lumakas sila dahil may malinaw na direksyon, may tiyaga, at may tapang na magbago. Walang dahilan para hindi makamit ng Pilipinas ang ganitong tagumpay. May mga balakid pa rin tulad ng kahirapan at gulo sa politika, pero ang kasaysayan ng mundo ay paulit-ulit nagpapakita na ang mga bansang may pinagdadaanan ang mas nagiging matatag kapag pinili nilang lumaban. Ang kaibahan ng Pilipinas ay ang lakas ng komunidad. Sa maraming lugar, ang kapitbahay ay parang lang nating kapamilya. Ang pamilya ay hindi lang iisang tahanan pero konektado sa maraming iba pa. Kapag may kailangan ang isa, may tutulong. Ito ang bagyong hindi kayang wasakin sa Pilipino, ang pakiramdam na hindi sila nag-iisa. May isa pang bagay na nagbibigay ng lakas sa ating bansa at yun ay ang paniniwala na kaya nilang makaabot sa mas mataas. Hindi lang pananampalataya, kundi paniniwala sa posibilidad. Ito ang uri ng isip na tumutulong sa isang bansa na hindi lang mangarap, kundi gumawa ng hakbang para sa pangarap. Kung titignan natin ang susunod na mga taon, malinaw ang posibleng mangyari. Isang Pilipinas na may trabaho para sa kabataan. Isang bansa na hindi kailangang iwan ng mga tao para maghanap ng magandang buhay. Isang lugar na tinitingnan ng mundo hindi bilang turista, kundi bilang partner sa pag-unlad. At ngayon, maraming mayayamang tao, kumpanya at negosyante ang nakakita na ng senyales. Hindi na nila hinintay ang tamang oras dahil pumunta na sila agad para maglagay ng puhunan dahil alam nilang may darating na mas malaki pang pag-angat. Ang tanong na lang ngayon ay, nakikita rin ba ito ng mga Pilipino? Nakikita ba nila ang lakas na meron sila? Dahil kapag naniwala ang tao, mas mabilis itong makakarating sa tuktok ng bansa. Ano sa tingin mo? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.